Mga benepisyo ng pagkain ng ampalaya. Number one, pinapaganda ang daloy ng dugo. Makakaiwas sa heart attack at stroke. Mabuti para sa may diabetes. Panlaban sa sakit na cancer. Pinapalakas ang immune system. Makakabuti sa kalusugan ng mata. Makakatulong sa digestion. Makakatulong sa pagbabawas timbang. Mababawasan ang pagkakaroon ng wrinkles. Let's go! Samahan niyo ako magluto ng ampalaya. So, prepared na natin ang mga kailangan natin sa pagluto. Let's start! Maggigisa na tayo at halu-haluin na natin. Add egg, isa lang itlog na nilagay ko. Kasi konti lang naman yung gulay na lulutuin kong ampalaya. So, ayan.